Napakalambot, napakaganda yung quality ng food. At testingin natin mga friends, sample, walang suka-suka. Wow. Yum, yum, yum. Titalawan natin mga friends, titilawan. Titilawan natin. Patong din sa kamatis. Tapos yung laman, oh. Napakaganda. Okay? Sarap no?
Wow.
Wow, kanin. Wow. YouTube ah. Yum, yum, yum. YouTube. Ah! Lasang blend! Grabe ay! Wow! Amazing! Woohoo! Power! <laughs> Magandang araw mga friends. Ngayong araw ay magkikilaw kami ng huli namin na isda. Kahuhuli lang namin tapos babanatan namin kagad. May kadala kaming kunting bahaw. Tapos ito yung huli namin mga friends. Ito yung huli namin mga friends.
Lalo.
Tiki. Bali ito yung kikilawin mga friends. Sobrang presko pa talaga mga friends. Bali ito lang muna yung huli namin mga friends kasi gutom na. Mamaya magpipising kami ulit mga friends. Tambak or kanuping, emperor fish, sticker snapper. Ito ay sigaras. Okay mga friends, abang-abang. Andito bala kami sa bandang likod ng Kanigaw. Ito yan yung Kanigaw mga friends. Mahangin yung panahon. Kaya ano, magkilaw-kilaw muna kami para kapag busog. May dala kaming YouTube, matik. Tapos may kamatis na rasta-rasta.
Ah.
May kamatis na rasta-rasta mga ka-friends. Oh, rasta. Rasta-rasta na kamatis. Tapos may isang limosito. Okay mga ka-friends. Stay tuned. Magkilaw-kilaw kayo ka-friends. Pero bago ang lahat mga friends, magmama muna tayo ng YouTube para sarap.
Uy.
Para kondisyon.
Arang. Pastilan.
Ah! Sipa! Maglinis muna tayo ng mga friends ng isda. Ito yung kilawin natin mga friends. Yun. Ito. Tiki-tiki. Tapos ito, ibalik muna natin sa loob. Dagdagan natin ito mamaya. Basta yung tubig para yung tubig medyo malamig.
Malamig.
So mga friends, tatanggalan muna natin ng himbis mga friends para linisan natin, para hiwa-hiwain na natin. Sa mga hindi nakakaalam ay itong isda na to ay napakasarap sa kinilaw. Try nyo ito sa mga master.
Masarap to. Sa inyong probinsya ba, anong tawag sa isda na ito mga ka-friends? Kadalasan sa mga angler ay tinatawag itong tiki. Kasi medyo malaki-laki ito, GT.
Tapos.
Giant tiki. Sa mga hindi nakakaalam ay para kasi itong tiki na lizard. Kaya lizard fish. Sa mga hindi nakakaalam, masarap to sa kinilaw mga ka-friends. Subukan nyo mga ka-friends, instead na itapon nyo or i-release, kilawin nyo para dapat may dala kayong bahaw para tapos suka. Tapos ganito lang paghiwa mga ka-friends. Oh. Lapit mo mga ka-friends. I-add mo paghiwa para mabilisan lang. Tanggal yung ano niya, hiwain yung gitna para malinisan yung laman loob. Yan. Mga friends, oh. Tapos ganinin nyo mga ka-friends yung gitna mga ka-friends para tanggal yung ano niya, dugo-dugo dito. Oh. Napakasarap ito mga ka-friends. Kung alam nyo lang mga ka-friends. Ito na. Tapos, okay. Tapos hiwain mga ka-friends. Hiwain natin.
Nabunot na tara.
Hindi na kailangan itong tagalan ng buto. Kasama ng buto. Kainin natin lahat ng buto. Malambot naman, malambot lang to eh. Ito lang mga ka-friends, oh. Yan yung laman mga ka-friends, oh. Puting puti. Okay mga friends, oh. Tingnan nyo mga friends. Napakalambot, napakaganda yung quality ng food. At tistingin natin mga friends, sample, oh. Walang suka-suka. Oh. Yum, yum, yum. Ah, napaka-presko. Palapal ito isa. Mas masarap talaga mga friends pag nila walang suka.
Diyabi sa gitna-gitna sa kuan. Sa among spot sa among mga tad ba.
Ito. Sa'yo na, sa'yo.
YouTube channel. Ito ba mga ka-friends? Tapos. Ah! Wiwiw! <laughs>
Na mga friends, hiwain natin mga friends. Bali, anim na tiki mga friends. Goods na to. Tamang-tama na to. Sobrang sobra na to sa kaming dalawa lang. Ah. Ang dami kaming unhook na mga ka-friends. Malapit na, pero kan yung pain ko na sikaran ni Husig na parang masinkara na donate kaagad.
Ah.
Unang hagis pa lang. Pero sige lang, ganyan talaga buhay. Hindi parating Lunes. May Martes din, saka Miyerkules. Masaya ang kinilaw, ganito lang para madagdagan yung ano sa ating kinilaw.
Ang tinuwa lang ba mga friends ba?
Ganyan lang, walang nang kusubulubos.
Ano?
Huwag na natin pahirapan natin sarili. You know. Ito.
Kalamansi ba?
Tapos may kalamansi mga ka-friends.
Ano ba?
Yum yum yum. Patuin natin. Wow!
Mga friends.
Napakasarap mga friends. Walang sili, may sili sa suka pero hindi nakadala si Ronnie Celeste ng suka mga friends.
Ang
Palpak palati mga friends. Tapos may sili pa nga ano friends. Biyak ka na pupusin para kuan na. Okay. Mga friends, oh. Okay na yan mga friends. Titalawan natin mga friends, titilawan. Titilawan natin. Patong din sa kamatis. Tapos yung laman, oh. Napakaganda. Okay. Kain po tayo mga friends. Bahaw. Kinilaw, okay.
Mangatag na mga ka-friends na.
Bigyan mo tayo sa kapaligiran. Okay.
Yeah. So mga ka-friends, ginawa na ito mga ka-friends.
Okay, ikaw, first bite. Okay.
Sarap no? Wow.
Wow, kanin. Wow. Okay, mga friends, oh, sarap. Okay, mga friends, pinakauna daw ang first bite. Sabi ni Tatang da Barker. Napakasarap to mga friends. Bahaw mga friends. Wow. Tulbad na friends.
Silan first.
Wow, yummy. Kanin. Ah.
<laughs>
<laughs>
Silan.
Sus.
Nalimutan mo talaga yung ano mo.
Ang sarap. Mga ka-friends, sa mga mahilig na ganito mga content, kilaw-kilaw or mga nakakalit no, mga sarap sa kilaw, pakishare naman po ng aming video at sa mga hindi pa nakapollow, paki-follow na rin po. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aming Mandirigmang Mandaragat. Kain na.
Sa. Pos.
<clears throat> Okay, habang tayo kumakain, mag-shoutout tayo mga friends. Shoutout boss Jerry Galipuso Tuwas Tumban Arbon. Gamhan ng tubig boss. YouTube. <laughs> Dahongit mo.
Ah.
Shoutout ni Master Sergio Salvo. Master, shoutout. Ngaon tayo niyo tanan. Ito pa.
Shout out, Master Wilmar Alo, Alulod. Yum yum yum. Ah, shout out, classmate Joseph Tuyor Auditor. Shout out sa Kwan Mabini Police Station sa Bohol. Shout out, mate. Classmate Joseph Auditor. Mate. Shout out Master Kwan Body Shows from Tubuso Anglers. Shout out, Master. Ano pa? Shout out, Master Rafael, oh, Rafael Gonzales. Right mga friends, yung mga nakalimutan niyo shout out, na comment lang kayo ulit. Yung may kaon kay lahok tayo pag kaon ba?
Ito mga ka-friends, the best talaga kapag galing kami nagkinilaw. Tapos sarap talaga ipares ito ng tuba. Oh. Ito. Ah! Woo! <laughs>
<laughs> Sarap talaga yung kuan mga friends, pag magkilaw kayo mga friends, mayroon kayong tuba. Bali yung tuba ng mga friends, wala itong halo na Pepsi, purong-purong tuba lang tayo mga friends.
Puro lang.
Organic.
Oo, walang pula oh.
Organic. Wala na itong halo na Pepsi mga friends. Para wiw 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 wiw. Sa akin na mga friends. YouTube. YouTube ah. Yum yum yum. YouTube. Ah! Ah! Lasang blade. Sipa mga ka-friends.
Yeah.
Ah!
Huwag nyo friends!
Sokol magtuba mga ka-friends.
Sniper na naka ano?
Among-among sa sniper nga tiki-tiki mga ka-friends.
Tagal pa!
Ah!
Tagal pa na friends kay tara.
Habang tumatagal mga ka-friends, lumalaban yung YouTube. Right mga ka-friends, that's all. That's all for today. Thank you so much for watching. I don't forget to like, follow, and share our page, Mandirigmang Mandaragat. That's all. Pabisita din sa aming YouTube channel, the same name, Mandirigmang Mandaragat. That's all. Thank you.